Magandang hapon guys, pupunta tayo ng Karen. Baka maraming tao din doon. Kasi kanina sobrang init eh. Baka meron na ngayon. Kasi pupunta muna tayo doon. Yung sa ilog guys. Punta nga natin. Kaya ng umaga, dahil mga kwan dito, barangay official pumunta. Siguro nagbabantay ng mga naliligo dito. Tingnan natin kung may tao. Ah, meron. May naglalaro. Ayan. Meron nga. Lumaki yung tubig pa konti ah. Yan, may kumukuha ng gulay. Ayan. Nagugulay. Parang uulan pa. Bukas pupunta sila dyan oh, sa kabilang ilog. Yan. Pupunta ni Itang dyan kasi kukuha daw sila ng mga kahoy. Kasi malapit nang ikasal yung kapatid ng misis ko eh. Magkukuliglig sila doon. Doon sila tatawid doon sa may bagong tulay. May ginawa kasi doon. Lumaki yung tubig. Ang laki. Lumaki na daw. Konti lang naman. Daming tao daw ito kaninang umaga eh. Maraming nagliligo. Kaya yung barangay mga official kanina nagbabantay. Kaya muna tayo. Kasi magkuhan tayo mamaya, magluluto. Dito daw nagluto yung mga barangay official eh. Ayun, pinaglulutuan nila kanina daw. Ito.
Baba, makayam? Pwede na. Kayam? Oh, hindi na kaya. Wala daw preno eh. Uwi muna tayo, guys. Mag-asikaso tayo ng anak tayo. Hanggang dito na lang. Para naghakot ng buhangin. Yung iba kasi daw magpapa-tiles. Eh, may bago kaming kapitbahay. I-renovate yung bahay na yun, oh.